Yo mga idol, manunungkit tayo ng buko. Kaya kasama natin si Bayaw, oh. Yan ating, ating cameraman ngayon. Yan natin susungkitin. Yan, oh. Ito lang ang pindutin mo. Ayan.
Ano yun?
Yan. Medyo mataas ah. Pero, subukan natin. Medyo may kataasan. Habang ng panungkit. Yeah. Ito ba yung itaas? Doon ka na pumesto.
Saan?
Diyan, oh. Ayan. Tapos tirahin mo yun, oh. Ito, ito, ito. Kukuha tayo dito. Okay. I-testingin natin. Sige, lumayo. Ano ka ng konti ha. Kasi baka tumapon din ang bunga. Yun. Diba? I-testingin muna natin. Baka walang ano yun eh. Yan. I-post mo muna. Pindutin mo natin kung may laman dahil baka walang laman, sayang lang. Pero palagay ko, may laman to eh. Mga idol. Oh, mukhang may laman. Maganda to. Tamang-tama pang ano. Ayan oh. Wala uhog. Wow, sarap. Ayan oh, bayaw oh. Mm. Ang tamis ng sabaw. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Bibiyakan natin. Titingnan natin ang laman. Uy. Naman tama ako manipis-nipis. Ayan oh. Pwede na. Pangkain, no? Yung malauhog na sinasabi. Masarap to. So, ayan mga idol. Bayo, yung i-post muna. Ah. Nang, ano, susungkitin na natin to. Ito, marami to eh. Pambuwig. Ayan oh. Pababagsakin na natin ito lahat.
Ay, naku, puta. Ay, hindi natanggal. Naku, sayang. Nabasag ang sabaw. Ay, ang ano yun. Yun. Perfect. Perfect. So, pagka ganon, hindi siya nabasag. Mapapakinabangan pa natin ang sabaw. Yun! Yes! three zero. Ilan na ba?
Ah, tatlo.
Ilan na? Yun.
Oh.
Yun. Ganda ng bagsak. Yun. Kasi nasa mal malambot na lupa.
Basag.
Basag. Hindi naman tayo makikinabang nito pagka wala tayo. <laughs> Alright. So, testingin muna ulit natin ang isa. Baka manipis yung iba eh. Nabasag na. Wala na sabaw. Naku, parang manipis to ah. Sobrang ano siguro nito. Ano natin? Naku, walang laman. Sakto lang. Malauhog na talaga. Ayan ba yun? Magsasawa tayo sa ano? Malauhog. Ayan o. Manipis na manipis. Pero hindi siya pwedeng pambuko salad. Pero titesting tayo ng isa daw medyo pambuko salad. Sige, kaya post muna lang. Iikot ako. Naka, naka-play na yan.
Um,
Sige, play mo. Dito tayo.
naka-play na.
Magpili tayo ng medyo maganda-ganda. Ito, ito, ito. Kaya, libre ka dyan ha. Ito, tetestingin ko. Ito. Parang medyo pambuko salad to. Bakit kung bata ka? <laughs> Naku. Yung. Testingin natin yan. Yun lang mahirap. Nabiyak na agad. Ito, testingin natin. Ito galing sa ibang galing sa ibang kwan. Buwig. Ah!
Ay, mukhang may laman to. Mukhang makapal. Kaya lang wala. Yun. Ito masarap. Pambuko salad. Ito. Hmm. Ang tamis sa sabaw ba yan? Hmm. Biyakin natin. Testingin natin. Hmm, tama-tama oh. Ito masarap na laman. Pambuko salad. Ito atin pa susungkitin. Hmm. Maubos natin ito sigurado. Dalawang araw pa tayo dito eh. <laughs> Yeah. At ilalagay ko muna din eh. Okay. So, tuloy na natin. Ayan. Tuloy ko na ito. Susungkit tayo ng mga... Ilan ang gusto mo? Bayaw.
Ba eh, kung ano yan.
Lahat na?
Lahat ng kaya mo.
<laughs> Sige.
<laughs>
Sige ha. Baka dyan pumunta. Yes! One,
Ay, ito.
two, three, boom. Nakabukod ha? Nakabukod yung mga ano.
Teka. Ito, ito na lamang ito, tsaka yun.
Sige, sige. Ay, naman. Yo. Wow. Iilag ka. Bayaw. Dito bayaw sa taas. Tirahin mo. Pero, pero pa siyang lima o anim. Tirahin mo ha. Tirahin ko na yan. Yo. Ang bilis dumami nito. Nung umuwi tayo, ano eh. Maliliit pa ito eh. Nung last na uwi namin. Yeah. Ano lang. Muna.
Tama na.
Ano?
Last.
Teka, teka. Sige, tuloy lang ito pa. Yeah. Yo, oh, yeah. Alright. Yan. Ito yung pangbuko salad. Ito yung katamtaman lang. Ito pangbuko salad. Ito yung katamtaman lang ang laman. Yung nipis. Ito masarap to pangbuko salad. Ayan. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Labing isa ang nakuha natin. Ito.
I-edit mo pa naman to, di ba?
Oo. Sige, ayos na. Oh, ayun nga mga idol. At uh, ating nakuhang buko eh, uh, andito na. Uh, uh, ayan oh. Ang ating nakuha. Ito yung sabi ko pang buko salad. Yun naman. Yung manipis yun. Yung kinukuha ni Bayaw. Tama-tama lang yung pang ano. Pan, yung sabaw-sabaw lang yung tubig niya. Ayan. So siguro mga ano to. May twenty piraso kaya Bayaw? May twenty ano? Nakuha natin.
nineteen, twenty-one.
Mga twenty-one. Bukas naman ulit. Pwede naman tayo sumungkit pa bukas eh. Kung gusto natin. So, yun mga idol, hanggang dito na lang muna. At uh, tayo ano, bukas naman, kukuha ulit.